Ayan. Walang katao-tao dahil. Ay, meron palang isa. Insago! Andiyo. Annyeonghaseyo everyone! So for today's video, gagala tayo. Igala ko naman yung sarili ko. <laughs> Doon gumagala naman kami pag weekend, no? Pero syempre may mga bata yun. Gusto ko naman gumala na kahit paano walang bata, kahit 2 hours man lang, no? Kasi parang isang buwan na din siguro ako laging sa bahay and matagal ko nang hindi naamo yung, ano, yung downtown, no? And baka kasama ko si Inday Jen kasi nagtanong ako sa grupo namin kung sino yung available. Si Inday Jen available daw siya. At may dadaanan lang din siya, no? Bago pupunta dun sa downtown. Siguro magbabas lang ako today kasi medyo maaga naman. And para makatipid-tipid din tayo sa pamasahe at saka maano ko kayo, ma-explore. Actually, meron pa akong mga tupihin pero sabi ko, rest muna ako sa mga tupihin. Mamaya ka na. Punta na ako habang hindi pa super init at baka mamaya tamarin na ako. Hindi na ako makagala, no? Kasi parang ang sarap din i-treat ko naman yung sarili ko. Tara, tingnan natin kung ano yung mabili natin doon sa downtown. Tayo. Magpaalam muna ako kasi baka hanapin nila ako. Wala pala ako sa taas. 어머니, 아, 나 잠깐 나갈게요. 네. 아, 네. 안 챙겨 말할게요. Ayan. Alis muna tayo. Ayan, gala na tayo. Daan muna ako ng bangko. Pag-withdraw lang ako kasi wala tayong, pwede naman card. Kaso lang baka need to cash.
카드를 읽고 있습니다.
Ayan. Uy, sakay tayo ng 309.
320번 버스가 우선 정류신을 출발하였습니다.
Uy, walang tao. Uy, walang katao.
감사합니다.
Walang katao-tao dahil.
Tayo ng tao. Ay, meron palang isa. <laughs>
이번 정류장은 기산신송일제고가 1입니다.
2,000 years later.
Ayan, dito na tayo sa sine. Diba? Ayan tayo. Mabili for only. Kasi ba ito kaya? Parang malaki. 6,900. Napaka naman din.
One eternity later.
Nililibre tayo ni Jen. Dito kami sa KFC ngayon, no? <laughs>
Di lagi sa te. Ako walang laman.
Hago isa pa.
Hagoy sabi. Ay, naron ba yan? Hindi siya ko ano.
KFC ulit. At isang kanin lang. Hindi ako masyado mag-rice, kaya later ba mag-rice. Ayan, KFC. Kahumot man, oy. Oh, thank you so much.
Ay, bisa ko.
잘 먹겠습니다. Kasi anak niya, oy. Pila makakakilo? Usib?
Ay.
Kay murag nitangkad ka lang taon nga nisamot ka kapayat.
Ni tambo ko ulit pero niniwang na pag
Mga una ta. Thank you so much.
Animal go.
Kain tayo. Mas lami man gud sa kaunon nga kanang diretso ba?
Ay, ah.
Kanang kaon diretso.
Kaon. Mas lami og dili po jang. Kanang diri agid mismo.
Oo, mo nang akong bana. Pag KFC, gusto niya kanang dito gyud sa ano.
Didto mo.
Yung kanon.
One eternity later.
Ayan, bibili ako ng short ni Nayon. Ito na color, o wala siyang ganito. Dito tayo ngayon sa Uniqlo. Tama-tama, Bekshib yung size. Nasa, hindi. Ayan, kung may mga murang ano, baka may magkasya kay Duyon. Malaki. <laughs> Ayan. Sale dito banda, oh. Oh, sure. May nabili ako for Duyon and Nayon. Dami silang t-shirt, walang <laughs> pants. Ayan. Bahay na ako. Init. Sa amin pala to na basura. Ito is, nagamit lang to ni Duyon. At saka magkano siya? Chunon yung nakalagay. So, ilang peraso yun? Ayun din, oh. So, pag magtatapon ka <laughs> niya, pag magtatapon ka ng basura dito, may bayad. Ayun, oh, samchunon. At malaki lang. Ayan, chunon. Ito din chunon. Ayan. So, hindi ka basta-basta pwede magtapon ng basura dito. Tapos yung mga lagayan, okay lang pag plastic, okay lang yan. Karton, kasi may mga magkukuha na matatanda. Wala pa yung asawa ko. Ayan. Cute naman. May pa, ano, ay, cute. 자, 인사하고.
안녕히 가세요.
안녕히 계세요. 안녕히 계세요.
들어가세요.
네, 수고하셨습니다. 아이고, 예쁘다. 자, 자, 가자.
나 유튜브 거에 막았다. 안 되겠다.
아이고, 슉.
남남남.
슉.
남남남.
할매. 아이고. Si Umuni may gala yan later. 아이고, 이뻐라. <laughs>
엄마.
네.
엄마 뭐? 엄마 나는 그.
우와. 아, 자.
남남남.
응. 아이고.
말이 어떻게
한 개 깨먹자. 너도 한 개 깨물자. 자,
해봐. 오.
딴따다단 진짜.
자,
먹었어요, 언니 이거 도넛?
먹었어.
안 먹었어요?
먹었어, 먹었어.
먹었어요?
이거 잘 먹어.
Sarap. Krispy Kreme.
뜨거워? 응?
나유는 이거 하려고.
냠냠.
아이고, 아이고, 아이고,
아이고, 아이고, 좀 줘봐. 아이고, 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 좀 줘봐. 아이고, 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 아이고. 아이고, 아이고. 아이고, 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 아이고.
아이고, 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 아이고.
맛있지? 아이고, 좋다.
아이고, 잘 먹는다. 아이고, 잘 먹는다. 아이고, 잘 먹는다.
아이고.
냠냠냠.
1 hour later.
Tingnan mo naman anong ginagawa ng batang iri. O, di ba? Ang galing talaga. Ang galing-galing. Si Duyo naman naglalaro no. Ay, nag-ano niya, no. Gunting-gunting. And, numumana niya?
꽤 좀 많은 것 같아요. 근데 여기도 조금 많다 싶을 정도로 많이 넣어놨는데 지금.
이거 무슨
자,
반찬이야? 이런 반찬 뭐야?
그냥 뭐 반찬도 되고 술안주, 맥주 안주.
술안주?
새콤하게만 맛있는데.
안 돼요. 네. 우와, 슬리퍼 이뻐, 비비.
친구들, 우리 키가 자란 것 같아요.
The wheels on the bus go round and round.
옆구리를 쭉, 가슴을 쫙. 이렇게 우리 몸의 성장판을 자극하면 우리 키가 쑥쑥쑥 자란답니다.
<laughs>
키, 키, 키.
The wheels on the bus.
아차! 무거운 걸 들거나 다리에 무리를 주는 운동은 키 크기에 방해가 되니까 조심해야 돼요.
Hindi kasi naka-charge, may remote to eh. Sula-sula. Pipi! Faster! Faster! Ito din yung ulam ng mga bata.
Dinner namin, no?
여섯, 다섯 시 되나? 걔 안 했어.
Tagay! <laughs>
에드워드.